Narinig mo na ba ang S T L o Small Town Lottery?
Yes, yes. Familiar ako dyan.
Naka, nakataya ka na ba dyan?
Hindi, doon lang ako tumataya sa loto, yung pag malumalaki na yung jackpot. Pag narinig ko na ng mga two, two hundred million, doon ako tumataya. Yung S T L, hindi ako familiar.
Pero saan ba ang madalas binobola ang S T L sa mga probi-probinsya?
Hindi, alam ko legal din yan eh.
Or meron din dito sa Manila?
Le- legal din siya, pero may sa Maynila. Pero mas smaller ata yan eh, no? Tama, hindi ako familiar.
Smaller yung tama, mas smaller din yung taya.
Hindi ko alam ha, parang may mas, mas konti yung number nila, di ba? Pamilyar ako sa loto. Lalo na pagka, di ba?
Oo.
Naku, two hundred million na yung ano, yung jackpot. Tumataya ka, sampu, yung isa, di ba? Alam mo tawag sa, ano?
Alam mo, nanalo ako dyan sa loto.
Ila, ilan number?
Oo. La, ah, di ba six numbers yan?
Oo.
Lima lang.
Ay.
Tas hindi ako nakatulog kasi akala ko yung matatamaan ko, kalahati nung jackpot.
Siya po yun. Nirereklamo ko po siya kasi yung tama ko po nung September three, ni piso, hindi niya pa po binibigay.
Kasi lima. Anong pangalan nito?
Alona, oh,
Alona. Okay, magkano ba ang napanalunan mo? Ah, malaki din.
six thousand po yun. O,
Magkano ang taya at para manalo ka ng anim na libo?
twenty po, twenty.
Ay, talaga.
Pag, pag sampung piso po, three thousand yun. Eh, ginagawa ko nga, sinisingit ko nga lang po yun sa pamalengke ko para makakuha man lang ako ng tama. Tapos, <laughs> niya ako.
Eh bakit daw ba hindi pa niya naibibigay ang n- perang napanalunan mo?
Hindi ko po alam sa kanya. Sabi niya po, linggo kasi ako tumama. Sabi niya, wala daw po yung pera yung kabo.
Ako pa!
Eh bakit sinasabing hindi mo ibinigay ang napanalunan ni Aling Rosario? Totoo ba ito?
Totoo po yun, pero nung time na hawak ko yung pera niya, sinun- sinundo ako ng barangay dahil na-disgrasya yung kapatid ko, saka yung anak niya nasaksak.
De, sinungaling ka talaga.
Eh ngayon, hawak ko na yung pera niya, eh sinundo ako bigla ng barangay, hinatid ako sa Rodriguez, Hospital ng Marikina, kasi yung kapatid ko nasaksak, saka yung anak niya.
O, eh, ba't hindi mo sinabi yung totoo? Pagbibigyan naman kita eh.
Eh paano, paano ko masabi sa iyo, yung hawak na yung pera na yun, bigla na akong sinundo ng barangay, hinatid ako sa Rodriguez.
Alam mo, hindi, hindi naman bato ang puso ko para hindi kita maintindihan.
Eh dumating ako gabi na. Oh.
Saan napunta?
Oh, litong-lito na po ako noon eh. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pera eh. Kasi hindi ko akalain na kapatid ko sa kayong pamangkin yung maabutan sa ospital na gano'n na nasaksak.
Maiintindihan naman kita eh. Di ba sinabi ko, sana nasabi ka lang. Ako bilang chairman.
Ay paano ko masabi eh, nawala na sa isip ko kasi nandoon na nadatnan ko.
Di ba, lagi lang naman kita tinutulungan. Binigyan pa nga kita ng school supply sa mga anak mo. Dahil naaawa ako sa'yo, tapos lolokohin mo lang ako.
Bagong bili.
Bagong bili pa po yung pala po, ma'am. Pinatago niya po pala yon sa, ka- sa kapitbahay niya.
Kapal ng mukha mo, anong tinatago?
Pinatago! Sabi ka sabi mo!
Kapal ng mukha mo, ah, tinatago.
Ikaw makapal ang mukha!
Eh totoo naman na kinuha mo ah, kasi tayong dalawa lang
Ang tapang-tapang mo kasi.
Ikaw pa matapang!
magkaharap ah. Tumalikod lang ako, pagbalik ko wala na yung ilaw.
Ay, excuse me, wala akong kinananakaw sa'yo na ilaw.
Siya kasi hindi ko alam
Bago
May, may
kung
tayo...
pinataya din po yan, halagang singkwenta pesos,
nagtatago ka eh.
Eh, mahilig ka kasi, epal ka, mahilig ka makisawsaw.
hindi niya inilaban, muntik pa siyang masaksak.
Mah- mahilig ka kasi, mahilig ka kasi makisawsaw.
Kung hindi ko inawat. Totoo po yan, ang mamatay pa ako ngayon dito.
Kapal na mukha mo.
Hindi po ako sinungaling na tao.
Sa, sa barangay ka nagtrabaho, chismosa ka.
Ano nangyari, Aling Lorna? Aling...
Muntik na po siyang saksakin dahil hindi po niya ibinigay ang tama at hindi niya nilaban.
Ba bakit, bakit ka nangingialam sa problema ng iba?
Kaya nagbayad siya.
Ha? Bakit ka nangingialam sa problema ng iba? Ha?
Hindi ako nang